Magandang araw po sa inyo. Ako po si Kuya Manny at ito ang ah, Tagalog Hunta. Sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, isang bagay ang hindi natin na napapag-isipan ng mga Pinoy. Sa kasalukuyan ba ay meron tayong siguradong layunin o goal para sa ating bansa? Uh, Lumilitaw na wala tayong nagkakaisang pangarap para sa ating bansa. Kaya nangyayari ang mga bagay nito, yung korupsyon, kawalan ng hustisya sa ating gobyerno, yung kawalan ng direksyon. Ah, ito ay dahil sa wala tayong matatawag na pangarap ng Pinoy o Filipino Dream. Nung panahon ni ah, Pangulong ah, Noynoy at ganun din sa panahon ni Pangulong Duterte, inilunsad ng pamahalaan yung tinatawag na AmBisyon twenty forty ng nooy National Economic Development Authority. Nagpalit na ng pangalan ang National Economic Development Authority at ngayon ang tawag na ay Department of Economy, Planning and Development o DepDev. So mula NEDA, naging DepDev. Eh mukhang ang hilig lang natin sa gobyerno ay magpalit na, magpalit-palit ng pangalan eh. Pero ah, kung ano ang layunin o programa doon sa likod ng mga ah, ahensyang iyon ay hindi naman natin naisasakatuparan. Ah, nagkaroon ako ng munting survey dito sa channel kung may mga taong nakakaalam nung tinatawag na AmBisyon Natin twenty forty. Ito ay mal-, ito ay nagsimula pa, ah, sa panahon ni ah, Pangulong ah, Noynoy Aquino at ito'y malawakan naman na ah, sinuportahan at itinaguyod ng ah, Duterte administration. Kaya nga nung panahon ni Pangulong Duterte, malimit natin marinig ito, itong AmBisyon Natin twenty forty. Ano yung vision nitong AmBisyon Natin twenty forty? Ito yung isang masaganang Pilipinas na binubuo ng predominantly middle class at kung saan walang mahirap. Yan yung vision noong AmBisyon Natin twenty forty. So ang goal nito ay makapagbigay ng uh, matatag, komportable at siguradong buhay para sa bawat Pilipino. Sa palagay nyo, ano-ano yung mga hadlang sa pagsasakatuparan nito?
Obviously, unang-unang papasok sa isip nyo ay yung korupsyon. Nakita na natin kung anong epekto ng korupsyon sa ating lipunan. Ah, gaya nung sa flood control projects na hindi naman naisakatuparan at ang mga pondo ay, ah, ibinulsa lang. Ano nangyari? Malawakang pagbaha, pagkamatay ng ating mga kababayan, at pagkasira ng kanilang mga ari-arian. Papaano magkakaroon ng isang matatag, komportable at siguradong buhay para sa bawat Pilipino kung nagpapatuloy ang korupsyon? Ah, kamakailan nga ay, ah, sinabi na ng, ah, DepDev na malabo nang maisakatuparan ang AmBisyon Natin twenty forty dahil hin-, na-miss natin yung mga target. Ah, isa nang nakaapekto sa ating mga target yung naganap na pandemic. Tapos, ito pang nakaraang, ah, tatlong taon ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, ang daming economic indicators na nagpapakita na hindi lumalago yung ating ekonomiya at actually ay bumabagsak pa, bagsak ang foreign direct investment, bagsak ang piso. So, ang unang-unang dahilan yon, yung economic growth, mabagal. Ang original vision kasi ay binuo ng ang ekonomiya ng Pilipinas ay, ah, lumalago sa approximately six point three percent annually. So para daw makamit natin yung lahat ng gustong mangyari natin dun sa AmBisyon Natin twenty forty, ito na nga yung ating matatawag na Filipino Dream, isang nagkakaisang pangarap para sa bansang Pilipinas. Kailangan masustain natin yung growth mula six percent to eight percent. Kaso ano, anong nangyayari sa kasalukuyan? Eh, di ba ang projection ng gobyerno ay hin-, mahihirapan pa nga tayong maabot yung five percent ng paglago ng ating ekonomiya. Ang sabi nga, para daw makamit yung AmBisyon Natin twenty forty, kailangang maging mabilis ang paglago ng ating ekonomiya. Eh, paano bibilis? Ano? Ito kasing AmBisyon Natin twenty forty, dapat, ah, nagkakaisa yung mga administrasyon ng ating gobyerno para maisakatuparan yung iisang goal na yon. No? Mula halimbawa nung, ah, panahon ni, ah, Pangulong Noynoy Aquino, at least may continuity patungo sa panahon ni Pangulong Duterte.
No? Ayun naman ang to the credit of uh, President uh, Duterte. Talagang ipinagpatuloy niya yung mga nasimulan ng kanyang mga uh, sinundang pangulo. Ipinagpatuloy niya yung mga naudlot na proyekto ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at yung mga naudlot na proyekto ni Pangulong Noynoy Aquino. Pero itong sa kasalukuyang administrasyon, anong ginawa? Wala, nagpalit lang ng pangalan. Halimbawa, yung Build, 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 ginawang Build, Better, and More. <laughs> Para magswak dun sa acronym na B B M. <laughs> So, uh, inuna ang politika sa halip na yung continuity. Pero, ka-, ang sabi na, build better and more, pero sa kasalukuyang panahon, wala tayong nababalitaan na, na naiipatayo kaugnay ng ating mga infrastruktura. Hindi kagaya nung nakaraang administrasyon, yan halos lahat ng natutunghayan natin, hindi lang sa balita, kundi sa mga YouTube channel na tuwang-tuwa na nagbabahagi ng mga bagong infrastruktura na naipatayo ng gobyerno. At meron pa ngang, ah, application na pa-, para sa ating mga mobile devices kung saan pwede nating ma-monitor kung ano na ang nangyari dun sa proyekto ng D P W H, nasaan yon, at ano yung progress report nila. So may ganong application. At kahit nga dito sa aming munting bayan ng Ibaan, dito sa Batangas, noon lang kami naka-, nakakita ng mga heavy machinery ng D P W H na dumating sa aming bayan para magpalawak ng mga kalsada at, ah, magtayo ng mga bagong lansangan. Yan. Pero ngayon, wala, walang ganong activity. Hindi ganon ka, kaaktibo yung ating gobyerno. Ang lagi lang nating nababalitaan ay yung politika, yung, ah, persecution doon sa nakaraang administrasyon at sa mga supporter nito. Yun, yun lang ang ating, ah, malimit na mabalitaan. Ang pruweba na yan, eh, sino ba ang lagi nating nakikita sa T V? Kung hindi yung spokesperson, eh yung D O J secretary na ngayon ay ombudsman na. Tapos, ang sino ang laging nagiging paksa ng mga akusasyon? Yung mga kalaban na o hin-, ah, hindi, hindi kapartido o hindi kapanalig ng kasalukuyang administrasyon. So malinaw na puro politika lang ang inaatupag ng ating gobyerno at gayon din ng ating mga kababayan sa kasalukuyang panahon. So very unproductive. Hindi Paano natin matutupad ang pangarap ng Pinoy kung ganyan ng ganyan ang ating uh, ginagawa sa araw-araw at hindi yung uh, pagpapatuloy o continuity ng kung anumang programa na nasimulan? In the first place, kaya ibinoto ng milyon-milyong mga kababayan natin si Bongbong Marcos ay nangako siya ng continuity. Ah, malimit pag-usapan yung, yung pagboto ng mga supporters ng dating Pangulo kay Bongbong Marcos kaya ito nanalo. At uh, may pagkakataon pa nga na sinisisi yung mga botante dahil sa pagkapanalo ni Bongbong Marcos. Hindi, hindi natin pwedeng sisihin yung mga botante dahil sila naman ay ginamit lang nila ang kanilang karapatan sa pagboto. At hindi naman lahat ng lumalapit na politiko sa iyo ay kilala mo at talos mo ang pagkatao. May malaking tsansa na malinlang tayo ng mga kandidato na kumakampanya sa atin para sila ay iboto. Ganyan na nangyari. Nangako siya ng continuity sa kanyang mga botante. At yun ang inasahan ng sambayanang Pilipino. Pero hindi iyon ang nangyari sa ating uh, kasalukuyang gobyerno. Ang nakita natin ay yung paghinto ng maraming proyekto ng gobyerno. Ano ba, ano yung balita nung nakaraang dalawang linggo? Na hindi nagagamit ng D P, D P W H sa kasalukuyan ng kanilang heavy machinery. Indikasyon yun ng kawalan ng, uh, ng masiglang pagsasagawa ng proyekto. At ano nangyari mula noong twenty twenty-two? Eh yun nga, <laughs> yung pinangako na mahigit limang libong flood control projects eh hindi naman pala naisagawa. Ayan. At naibulsa lang yung uh, bilyon-bilyong pera na dapat ay doon sa proyekto napunta. Tapos idagdag pa dyan yung uh, malaking uh, paghamak sa ating soberanya sa pagpapadala sa dating Pangulo sa The Hague para pagtak- pagtakpan ng samot-saring mga issue, uh, kriminal at politikal. Ayan. Uh, hindi natin masisisi ang ating mga kababayan kung magkar- makaramdam sila ng diskontento sa kasalukuyan dahil yung ipinangako sa kanila na continuity ay hindi natupad. At wala nang tatlong taon pang nalalabi ang kasalukuyang administrasyon. Papaano pa ito makakabawi?
Ay, so hanggang dito na muna po lamang at sa susunod po ay uh, sisikapin uli natin na magtampok ng mga pangarap ng ating mga kababayan. Bakit ko po uh, gustong masustain ang ganitong mga paksa dito sa channel na ito? Dahil yun ang kailangan natin. Kailangan natin ng pangarap, kailangan natin ng goal. Dahil kung aimless ang governance dito sa ating bansa, wala tayong mararating. Muli po, ito po si Kuya Manny at ito ang Tagalog Hunta.